Handa na ba you?
Handa na ba you?
Handa na mi na tumibok-tibok.
Yan, tibok, tibok.
<chuckles>
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan. Eto na.
Nako, okay. May extra C lang dito, ah.
Hmm.
Okay.
Ah.
Pili na, Sek, ha? Pili ka lang ng isa.
Ah.
Cash, cocaine, o champagne?
Ah.
Sumobra ng isang C yung isa, oh.
Yan. Oo nga, no.
Ah, cash tayo, cash, cash.
Oh. Cash na lang, cash na lang.
Cash. <laughs>
GCash, GCash,
Yan, cash na lang.
Walang, walang isip-isip yun.
oo.
Cash tayo.
GCash, GCash, walang
Oh, your
Cash.
alinlangan, walang alinlangan,
credit is good but we need cash.
<laughs>
Oo, oo, oo.
<laughs>
Okay.
Okay.
O, sunod, pili na.
Oo.
C O A, I C C, o impeachment?
Oh. Ano mo una? Anong nakikita mo?
All of the above.
All of the above, ah?
Ayun.
All of the
Okay.
Okay.
above, halos saba halos sabay-sabay yan 'no.
Ah, ah.
Uh, leadership by example o by rumble?
Okay. Yan.
Oh, eh, siyempre gusto natin leadership by example, pero paminsan-minsan magra-rumble din tayo 'no,
Okay.
<laughs> Okay.
ah, street fighter tayo, eh.
O, pili na.
<chuckles>
Yan.
Okay.
Oh.
Hold departure, freeze the assets, or stop the arrest?
Yan. Stop yan.
Talagang i-stop ito.
Eh, magkasama yung hold dep hold departure tsaka freeze the assets 'no. Dahil
Oo, okay.
Okay. O.
para hindi walang para walang pambili ng, ah, ticket sa eroplano.
Yan, okay.
O, sige. Pili na.
Kami kami ni Michael
Ah.
So,
naghihintay lang kami maka-raise ng, ah, ng pondo para makapunta sa Canada, 'di ba Michael?
Oo.
nako po.
Ako, miles, miles, yung mga miles yun,
Okay.
Ah.
bigay nyo lang sa akin, no? Sige, go.
Punta natin sa Canada Michael, holding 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 hands tayo, ah.
O, so,
Yan, tama.
<laughs>
<laughs>
Ang ginaw dyan, eh.
o, o, pili na surrender or travel?
Oo. Oo. Oo.
Siyempre surrender 'no, pero susubok mag-travel 'no.
Oo.
Oo.
Ah, hindi ko nga sigurado kung si Quiboloy kasama na si Alice Guo,
Yan, oo.
Ay.
nakalabas na, oo.
Yan nga, oo. Sabi nga nung chief of police doon, di ba?
Okay.
May lumilipad-lipad ng helicopter at yung mga eroplano, eh, parang gano'n, eh, napigilan lang, eh.
Yun, oo.
Oo, oo.
Yun 'no, kaya hindi ako
Ah.
Bato o
magugulat.
Ah.
Matobato?
Oh, ano?
<laughs> Oo.
Oh, hindi mo na yan, hoy. Ya.
Ayan.
Oo.
Oh, bato at bato-bato.
Bato o Matobato?
Ito. Oh.
Matobato.
Ayan.
<laughs>
Bato-bato. Okay.
Okay. Oy, nako, ito maganda tong exchange nila, no?
Matobato.
Yung mga kumakalat na clips, ano?
Oh, yan na, yan na.
O, pili na sa Attorney Harry Roque o Attorney Gerville Luistro?
Ah.
Naku, nilugar siya niyan,
Yan.
Uh,
nilugar siya nung, ah, Attorney Luistro.
Oo, nilugar.
yeah.
Medyo medyo nasupalpal siya 'no.
Put you in place. Hmm. Hmm.
Oo.
Eh, sana nga imbitahan niyo rito kasama ko para
Yun nga eh.
<laughs>
Oo, ako ay nag oy.
mailugar din, mailugar din ng konti 'di ba, dun sa ako naman
Ah.
Congresswoman, oo, ako'y
alam naman ni alam naman ni Michael hindi ako bully, eh.
Uh.
Ah, usually, ah, usually ako yung binu-bully, eh, at ako naman ay nagpapahampas na lang.
kaya correct, correct. Oo. Oo. Yan, oh.
<laughs> Okay, I'll go,
<laughs>
Talaga eh, eh ano mo, eh, ano mo na yung ano mo, yung challenge mo for a uh, discussion.
Michael.
Wag debate, discussion.
Yan, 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 oh.
Ah, charot ba o true lalo? Charot hindi totoo, true lalo totoo. Unang tanong, Sek. Sumisikip na ba talaga ang mundo ng mga Duterte? Ayon sa isa niyang alyado, alam mo na kung sino.
Trulalo!
True lalo.
Trulalo, oo.
<laughs> Okay. Okay. Ikalawang tanong, charot ba o true lalo? Nagbubumerang na ba ang mga pahayag ni V P Sara?
Trulalo!
True lalo, talagang
Hmm.
Ito talagang Politiskoop, ito talagang Politiskoop, begging the question talaga itong mga 'to, eh.
namumuro ka ngayon, Sec, ha? Uh, making the question.
<laughs>
Ikatlong tanong, charot ba, true lalo? Nananawagan o nanawagan ng mga D D S ng People Power sa EDSA. Sec, kinabahan ka ba?
Sobra.
<chuckles>
<laughs> Oo, oo, oo.
Sobra ako ninerbyos 'no. Oo, naghanap ako ng lungga na tataguan. Sobra, sobra akong kinabahan 'no, charot!
Yan. Okay. Okay. Ano sa charot?
<laughs> Charot.
Okay. Last question. Nanawagan si dating spokes na bumaba sa pwesto si P B B M para palitan daw ng hindi power hungry na si V P Sara.
Naku, Diyos <laughs> Oo, charot!
Matino ba, Sec, ang suggestion niya?
'No, charot, ha?
Charot. Bakit? Bakit?
Charot 'no, dahil, ah, ah, mas vulnerable sila.
Bakit? Hmm.
Mas marami silang, ah, putik sa mukha,
Hmm.
Yan.
Yeah,
'no?
Yay. Doon sa lusak.
okey.
Thank you, Sec!
Thank you, Sec.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.